We're at Eastmoo, Mismo Eastwood. My sister's place with her friends. And they have really good uh, Filipino food here. This is the Eastwood branch where we're at, and they have another branch which, which is located at
Tuazon, Cubao.
Tazon, Tuazon, yeah.
Yeah.
Andi Eigenmann masayang masaya dahil nakabalik sa kanyang sintang paaralan ang Miriam College. Noong bata nga siya ay dito siya inenroll ng kanyang nanay Jaclyn Jose. At ngayon nga ay nanumbalik ang kasiyahan noong kabataan niya. At ngayon kasama rin niya ang kanyang dalawang anak para ipasyal sa loob ng Miriam College campus. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sobrang worth it talaga ang pagluwas ni Andi ng Manila kasama ang kanyang mga anak dahil nakadalaw pa siya sa kanyang school noon. Sabi nga niya, was so glad to peek through my old school, especially seeing Ultimate Frisbee in the field still going. I was the team captain on its first year as an official club in Miriam College. At dahil nga dito sa pagsundo sa kanyang mga mahal na pamangkin na mga loyalist ng Miriam College, ay nanumbalik ang kabataan ni Andi. Maraming ang inasikaso si Andi sa Manila nung lumuwas ito mula pa sa Siargao. At nagpunta rin sila sa main campus ng Homeschool Global dahil alam naman natin na si Lilo at Koa ay hino-homeschool nga ni Andi. At si Andi nga ang nagmimistulang teacher ng mga ito sa kanilang homeschool setup. Once in a while ay nagre-report sila sa Homeschool Global kung saan doon nga ang pinaka-main office nito. At syempre para makakuha rin ng mga bagong curriculum na ituturo sa mga bata. Bukod nga sa paglalakad ng mga documents sa school, ay talaga minabuti ni Andi na isakay ang mga batang si Lilo at Koa sa bus para naman ma-experience ng mga ito ang pagsakay dito dahil first time lamang nilang sumakay ng bus. Hindi rin matatapos ang araw na ito bago bumalik ng isla ng Siargao ay namasyal nga sina Andi sa Eastwood kasama ang Eigenmann family kung saan close na close niya ang mga ito. Namasyal sila sa Eastwood kung saan meron silang sariling restaurant doon.
Pinuntahan din nila ang mga sikat na sikat na Walk of Fame na mga artistang batikan. Kabilang na dito si Jaclyn Jose, ang lola ni Lilo at Koa at ni Ellie. Hindi matatapos ang gabing ito na hindi sila makakapagpa-picture sa Walk of Fame ni Lola Jaclyn Jose. Meron nga rin doon ang kanilang tita Rosemary Hill. Talaga namang ang mga Hill at Eigenmann family ay mga batikan at magagaling na artista, kaya naman hindi sila pwedeng mawala sa Walk of Fame sa Eastwood. Matapos nga nilang mamasyal at maglakad-lakad sa Eastwood ay hindi matatapos ang pagkakataong ito na hindi nila ma-flex ang restaurant ng kanyang kapatid. Mismo Grill nga ang pangalan ng restaurant na ito at mostly mga Pinoy food ang kanilang sinaserve. Ito ay isa lamang sa mga branches na located sa Eastwood, kaya naman minabuti nila na dito na mag-dinner. Basta Eigenmann family talaga ay nagsusuportahan sa isa't isa. Wala silang pakialam kahit magkakaiba ang kanilang nanay, basta masaya sila at nagkakasundo.
We're at East Moo, Mismo Eastwood. My sister's place with her friends. And they have really good uh, Filipino food here. This is the Eastwood branch where we're at, and they have another branch which, which is located at
Tuazon, Cubao.
Tazon, Tuazon, yeah. We're at East Moo, Mismo Eastwood. My sister's place with her friends. And they have really good uh, Filipino food here. This is the Eastwood branch where we're at, and they have another branch which, which is located at
Tuazon, Cubao.
Tazon, Tuazon, yeah.
At tuloy-tuloy nga ang pamamasyal ng mag-anak na Andi kasama ang dalawang bata, si Lilo at Koa. At ganun din si Ellie. Naroon nga din ang nag-iisang kapatid ni Andi kay Nanay Jaclyn na si Gwen Guck. Talagang umuwi pa ng Manila para makabanding ang mga ito at maka-attend sa birthday nga ni Ellie sa thirteenth nito. Sa maiksing panahon nga nilang pagsasamang magkapatid ay naalagaan nga ni Gwen Guck ang mga anak ni Andi na si Lilo at Koa. Talagang nakikipagbanding ito at sinusulit ang pagkakataon dahil nga pag bumalik siya ng U S ay matatagalan ulit siyang lumuwas ng Manila o magbalik bayan. Nagsama-sama ang magkakapatid kahit na may busy schedule sila. Hindi sila pumayag na makakaalis si Andi na hindi sila magkikita, lalong-lalo na si Max Eigenmann na talaga namang busy-busy sa kanyang mga project ngayon. Si Tita Stevie naman ay isa sa mga businesswoman na kapatid nga ni Andi. Mahal na mahal ni Stevie Eigenmann ang mga pamangkin nito kay Andi, lalong-lalo na si Lilo at Koa. At syempre ganun din si Ellie na naunang pamangkin niya na talagang mas minahal niya ng sobra. Siguradong mamimiss nila ang isa't isa pag bumalik na si Andi ng Siargao dahil nga matagal pa daw itong babalik ng Manila according to Andi.
Bukod nga sa mga kapatid ni Andi at kanyang mga kuya Gabby Eigenmann ay minabuti rin ni Andi na makipag-meet sa iba pa niyang friends na nakabase sa Manila. Talagang sinulit ni Andi ang pagkakataon na talagang ma-enjoy niya habang hindi niya kasama si Philmar para wala namang istorbo sa kanyang mga gig. Tuwing luluwas o mag-i-stay nga ng Manila ang Eigenmann family, sina Lilo at Koa ay hindi naman ito naninibago sa environment dahil nga kahit saan nga pumunta ang mga ito ay adjusted naman sila. Sanay sa isla, sanay din sa syudad.